Good morning, good morning. Alas diyes pa. thirty.
After the Chan family, please prepare Leo Severus Daily Dino with family and relatives.
Oh, good morning pa. Kami diri si Mister Dakogay ug akong amigo nga si Sammy nanginabuhi og nag-vlog-vlog pud. Dara o amigo. Unsay kasulti nimo nga gi gitagsa-tagsaan naman ni shot sa opisyal, wa di na ta kapalit bugas ani.
Ah, kaon na tagtahop.
Uh, wala tag bani saging, kaon lang tag bani
Kaon na tagtahop ani.
Kaya ng certificate, yan na.
saging.
Primero solo, ya parents kayo.
O tara oh.
Kapag ipaw.
Di nami ka shot ani kay gi shot na sa opisyal.
After the Dino family, please prepare Elijah Domingo and family and relatives.
Okay, laban lang gyapon ta paalag kuan tagaan ta gamay gyapon ani shot sa Ginoo.
Nare, ilas, ilas dili, kumana kita na
Okay, tara si Mister Dakogay.
Ito man kita na ba? Hindi, Fernanda ba?
Ayos, dara ho, gwapo kayo kumigo. Ah, forty pa edad. Ah, mao na ni mura ang naong murag forty.
Ila na gid ba, pero nauli ba? Kung pa na gid na uli ba?
Katulo ko, katulo na kwarenta.
Ikay na uli.
<laughs> Katulo forty dara.
Ikay na uli, ilas, ilas hamak na siya.
Si Mister Dakogay, oh, nanginabuhi na pud, ug nag-vlog-vlog na pud kayo.
Tulo kwarenta pila ba?
Ang vlog ra to sa ligan, ah, mapasmo ta ani kay ang sweldo sa Facebook. Maabtan pa ta ani siyam-siyam.
Once again, up next, we have Elijah Domingo with family and relatives.
Maabtan pa tag siyam-siyam ani ato ang una pa ta masweldohan.
Fix man eh.
Ilabi nagdaghan pa tag mga penalty or mga mga kuan na to.
Six five. Nang ko fix.
After the Domingo family, we have Sean
Five.
Okay ra gyapon, laban ra si Dakogay.
Axel Colache with family and relatives.
Fifty-five.
Nag-vlog-vlog na pud aning paraisong lugar.
Kaya siya ko fix ko. Kaya ko fix.
Okay kayo, dara paraiso kayo now. Paraiso, paraiso kayo ni. Nga, oh. Ayos. Si Mister Dakogay nang ginabuhi.
We now have Elijah Domingo and family, followed by Sean Axel Colache and family and relatives.
Ayos, ayos. Okay, salamat, salamat.